Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po kayo? At sana po sa mga sandaling ito ay nananabik na kayo para sa ating anniversary bukas. Magkita-kita po tayo sa ating FEBC anniversary at patuloy po nating ipagdiwang ang kabutihan, katapatan at pagpapala ng pribilehiyo na tayo po ay makasamba sa ating Diyos ng sama-sama. At ito po ang programang Kamalayan na papakinggan sa FEBC RadyoTV at syempre sa radyo po, Luzon, Visayas, Mindanao. At tayo po ay excited na muling makasama yung mga kapatiran po natin sa mga provincial stations na bihira po nating makita, no? Kaya excited po tayo at salamat sa kanilang buhay sapagkat nagbibigay katiyakan sila na ang ating pong programa at ang iba pang mga programa ay inyo pong masubaybayan. Ano po? At syempre napapanood din tayo sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing Linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Sa atin ng pag-aaral sa pagkakataong ito, ay pag-uusapan natin patuloy ang tungkol sa paglago. No? Kagaya po ng ating nasimulan sa ating mga pag-aaral, ang paglago ay napakahalaga dahil pagdating po sa Christianity, it is not just a religion na kung saan gagawa ng ritual, susunod sa tradisyon, i-memorize ang mga talata, but it's actually a relationship. At alam po natin na ang relationship, kahit po yung kaalaman mo, kahit po yung iyong mga natutunan na ay nariyan pa rin, yung relationship ay pwede hong mag-deteriorate. Opo, kaya nga kailangan pinapangalagaan. At sa nakalipas nating pag-aaral, natutunan po natin na may mga bagay na pag hindi po natin na-manage ng tama, magsisilbing balakid sa ating paglago. Kaya paminsan, ano, pag hindi tama yung puso, pati yung mga bagay na dumarating sa ating buhay, hindi natin nagagamit sang-ayon sa intended purpose, ika nga. Halimbawa po, Material blessings. Alam niyo po ba na hindi yan binibigay ng Panginoon para mawala tayo sa gawain? Hindi po. Binibigay po ng Panginoon yan para tuluyan tayong lumago, tuluyan tayong mahubog at ma-enlarge yung capacity natin for ministry. Pero pag hindi tayo mahusay na steward ng mga bagay na ito, aba, mangyayari po sa atin, eh magiging kaabalahan to. Sa halip na mga biyaya na gagamitin para lalong makapaglingkod, aba, mamaya ho, ito na yung pinagtutuunan natin at nawawalan tayo ng panahon sa ating Panginoon. Naalala niyo yung parable of the sower, di ba? Nahulog dun sa matinik o yung thorny ground na tinatawag. At ang sabi po ng passage doon, iyan po ay sumisimbolo sa tao na sa dami ng kaabalahan at mga priority sa buhay, eh parang sinasakal yung kanyang napakinggan. Kaya walang bunga. Totoo yan eh. Minsan po may mga tao na yung pagpunta sa church parang ano eh, parang isang mabigat na obligasyon. <laughs> No? Eh kung pagpunta pa lang, nahirapan ka na, eh how much more yung application, di po ba? Kung itong pagpunta sa church ay naitatrato mo ng isang kaabalahan sa mga bagay na gusto mong gawin, eh obviously, kung Sunday nag-struggle ka to put Christ first, eh sigurado po yan, pagdating sa application, mas malaki po ang iyong struggle. Imagine, the Lord's Day, doon ka pa nagkaroon ng hamon, eh paano pa yung ibang araw? Ang totoo po niyan, if we truly understand itong pagiging Kristiyano, alam natin na every day is the Lord's Day. At ang pagsamba ay hindi po confined sa loob lamang ng gusali ng simbahan. Ito po ay sa lahat ng ating ginagawa. Kaya nga, paalala sa atin, di ba? Sa Korinto, sa Colosas, ano man ang ating ginagawa, gawin natin para sa kapurihan ng ating Panginoon. So, ibig sabihin, yung paglago nandyan lang, palaging nandyan. Ang mahalagang katanungan po, interesado ba tayong lumago? At yan po ang ating titingnan sa ating pag-aaral na ito. Sinasabi po sa Philippians chapter 2 verse 13, "For God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him." So ang Panginoon mismo ay kumikilos sa ating buhay at dalawang bagay po ang binabanggit dito. Yung pong pagnanais na sumunod ay ibibigay sa atin. Nung wala pa ho tayong kaugnayan sa Diyos, ito po'y absent sa atin eh. Kaya paminsan pagka may mga iniimbitahan kayo na mag-Bible study, magsimba, alam nyo, may mga tao na talagang tatanggihan yan, aayawan yan, no? Mga bagay na spiritual pero tinatakasan, tinatakbuhan, inaayawan, hinihindian. Magtataka ka, eh bakit?
Minsan makikilala mo ho kung ano ang naghahari sa puso ng isang tao, depende sa kung ano yung kanyang tinatanggihan at ano yung kanyang tinatanggap. Eh pagka nagyaya ng inuman, kaguluhan, o kaya kung anong happy-happy dyan, at doon ka mas pumapayag, sumasang-ayon at sumasali, tapos yung mga bagay na espiritual, yun ang tinatanggihan, iniiwasan o kinakahiya mo, at teka lang, anong naghahari sa puso mo, di po ba? Kaya talagang napakahalaga na ating siyasatin ito eh. Pag nasa Panginoon tayo, God Himself is working in our lives, giving us the power to do, the desire and the power to do what pleases Him, which leads us to the second point, yung power o capacity. So isa pang bagay na ginagawa ng Diyos sa ating buhay, binibigyan tayo ng kapasidad. Yung kapasidad po na ito, para magawa natin kung ano yung kalooban niya na magbibigay naman ng kaluguran sa Kanya. Isang bagay din ito na wala sa atin. Alam mo, nakakatuwa nga eh, pag inaaral mo ang Bible, halimbawa sa 1 Corinthians 12, sinasabi sa atin na ang church ay isang katawan. At sinasabi ro na ang bawat isang mananampalataya ay parte ng katawan na ito. At sabi sa 1 Corinthians 12:7, meron po tayong kaloob na ang purpose ng kaloob, spiritual gift, gamitin natin para tayo po'y makapaglingkod. So, ibig sabihin, walang mananampalataya na magsasabi o dapat magsabi na ayaw ko, hindi ko gusto, hindi ko kaya. Bakit? Kasi kung tutuusin, itong dalawang bagay na to, inaalis na yung mga dahilan na yun eh. He gives us the desire and the power. The desire and the ability. So, kung tayo po yung tao na palagi nagsasabi na hindi ko gusto, ayaw ko, wala akong kakayahan, then dalawang bagay lang yan. Either you do not really have a real relationship with Jesus or hindi mo alam to. Kasi dapat kung alam natin to at talagang kumikilos ang Panginoon sa ating buhay, kahit nga hindi mo alam ito eh, talagang lalabas eh, magbabago yung desire mo at meron kang kakayahan to actually serve the Lord. So, kailangan nating aksyonan ito. So ngayon, kailangan din nating maintindihan bakit nga ba mahirap ang paglago. Ito po, sinasabi sa atin sa James chapter 4 verse 1, "What is causing the quarrels and fights among you? Don't they come from the evil desires at war within you?" Ang pinapaliwanag ho ng passage na ito, yung mga nakikita nating kaguluhan, interpersonal, yan po ay nagmumula sa internal. No? So yung nangyayari sa pagitan natin at ng ibang tao ay nag-uugat sa problemang pangkalooban. At ang sabi rito ho, don't they come from the evil desires at war within you? Sa saloobin po natin, naglalaban po ang mga bagay na yan.
At yan nga po ang masaklap at mahirap dahil kadalasan po ang inaakala natin, kaya tayo nagkakaroon ng kaguluhan sa ibang tao, palaging nisip natin, eh sila kasi. Pero ang reality no, na pumatol ka, meron din internally, there is something at war within you. No? Meron din sa loob natin na lumalaban din doon. At ito ho ang gusto nating maintindihan dahil hindi ho tayo lalago pag hindi natin alam kung ano po yung paglago pagdating sa buhay espiritual. Kaya kailangan nating maintindihan na yung good works are the result of salvation and not the requirement for it. Holiness is not the result of pressure from the outside, but of power from the inside. Mahalaga yan. Hindi po tayo nagbabago dahil nape-pressure lang tayo. Alam nyo, meron pong isang term, ang tawag po ay behavioral conformity. Na ang ibig sabihin po nito, may mga tao na kaya sila nababago kasi nahihiya sila. Andyan si pastor, baka makakita o makita tayo ng kapatiran, makita tayo ni sister, ni brother, na para bang kaya ka nababago, hindi dahil gusto mong magbago. Nagbabago ka kasi nahihiya ka. It is pressure from the outside. Pagka ganyan po ang pagbabago natin, then magandang tanungin ang ating sarili, anong klaseng relasyon meron ako sa Diyos? Sapagkat ang sinasabi sa atin dun sa binasa natin kanina, God is working in us, giving us the desire. So it's from within. It is power from within. Hindi po ito yung pressure lang na baka may makakita, baka may masabi, baka mapuna. Eh pagka ganun na po ang ating relasyon sa Diyos na kumbaga nagagawa natin yung mali dahil walang nakatingin at malaya nating nagagawa ang labag sa kalooban ng Diyos dahil walang papansin. And then definitely, there is something wrong with our spirituality. Dahil ang totoo po niyan, ang sinasabi po sa atin dun sa Philippians 2:13, it is power from the inside. God is working in you. So kaya tayo nababago dahil po sa kanyang pagkilos sa atin. We have that relationship with God. Ang Panginoon po ay present sa ating buhay at resulta po nito yung pagbabagong iyon. Kaya nga kung titingnan nyo, no, sabi sa Galatians 5:17, the sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. So, meron tayong sinful nature. Yung sinful nature na ito, gustong-gustong magkasala sa Diyos. Gustong gumawa ng mga bagay na labag sa kalooban ng ating Panginoon. Yan po yan eh. Kaya pag hindi ho tayo aware dyan, nagtataka tayo bakit bumabagsak, nanghihina. Kasi nga po kung hindi natin pinalalakas yung ating spiritual life, then ang mangyayari po dyan, wala tayong kalaban-laban sa ating sinful nature. So we must understand na ito po ay isang labanan na kung saan kailangan po nating i-nurture yung ating spiritual life. And the more we nurture the spiritual life, the stronger we become.
The stronger we become, the more able we are to overcome itong ating sinful nature na ito. At nakapaglilingkod tayo ng tama. Kaya kung papansinin niyo po, pagdating sa spiritual growth, pagka nabago ang puso natin, lahat-lahat apektado yan eh. Bakit? Kasi relationship nga eh. Hindi po ito parang relihiyon na ang mahalaga lang ay ritual, pagsunod, pagtalima sa kung ano-anong mga tradisyon. Hindi po. It's actually a living union. Ang ibig sabihin po nito, dahil nakaugnay tayo sa Panginoon, yung kaugnayan na yon babago sa lahat sa ating buhay. At hindi ho pwedeng tinanggap mo lang siya bilang Panginoon for the sake of salvation. Kasi ito pa yung isang problem eh. May mga tao hong tumatanggap kay Jesus dahil gusto lang nila yung kaligtasan, but not really making Jesus the Lord of all aspects of their lives. Kailangan po siya ang Panginoon ng lahat at bawat aspeto ng ating buhay. Ang laking hamon po niyan, mga kapatid. Hindi po yan madali dahil ang ibig sabihin po niyan, pag sinabing lahat ng aspeto ng ating buhay, we have to change the way we manage resources. We have to change the way we look at resources. At kailangan nating makita to sa perspective ng ating Panginoon, na hindi po ito binigay para maging balakid o hadlang, binigay po ito so that we can all the more serve God. Kaya nga naalala ko yung sinabi sa Proverbs 30 verse 7 to 9. It's a very interesting prayer. Ang sabi po sa Proverbs 30, 7 to 9, Lord, give me two things before I die. First, help me not to tell a lie. Tulungan mo kong huwag magsinungaling. Second, give me neither poverty nor riches. Huwag mo kong payamanin, huwag mo kong pahirapin. Ang hirap intindihin, ano? <laughs> Yung pong huwag pahirapin, naintindihan natin yun. Yung huwag payamanin, para bang, ha? Ano daw? Paano? Ang lalim. Buti na lang pinaliwanag niya. Sabi niya, for if I become poor, I may steal and thus cause shame to your holy name. Pag ako kasi naghirap, sabi po ng sumulat, ay maaaring makagawa ako ng mga bagay na labag sa iyong kalooban. Magkakasala pa ako laban sa iyo. Grabe yun, ano? At isa pa, sinasabi niya, kung ako na mayayaman, baka naman makalimutan kita. Imagine mo yung commitment niya sa Panginoon, ano? Na dumating po sa ganoong punto na talagang binibigyan niya ng halaga yung relationship sa Panginoon. Pagka yung kahirapan ay threat sa kanyang spiritual life, he was asking the Lord, wag mo pong ibigay.
But to be fair, yung kabilang side din is also true. Kung sakali naman yung kasaganaan ang magiging threat, huwag nyo ring ipagkaloob. So, ang pinapakita po nito, yung kahalagahan ng ugnayan sa Panginoon. Na yun ang pinakamahalaga, na pagka yun po ay na-threaten either ng poverty, ng prosperity, then don't give it to me. So tayo rin, dapat makita natin yung kahalagahan ng spiritual life. Alam niyo paminsan, ang nagiging problem nating mga mananampalataya, we become Christians, and yet, take note Kristiyano na tayo, pero ang pinapahalagahan pa rin natin yung mga bagay na hindi naman mahalaga sa Diyos. Doon tayo na-frustrate. Doon nauubos yung panahon natin. Yung relationship natin sa Panginoon, halos doon umiikot. Di ba? Yun ang nagpapalungkot sa atin. Yun ang nagpapasaya sa atin. Imagine, mga bagay na dapat nga nating tanungin ang ating sarili, Lord, are these things even important to you? Bakit ito pa rin? Kaya ang nangyayari po sa iba, yung relationship with God ay nakikita nila na ito ang tulay para makuha natin yung gusto ng mundo. Baliktad eh, no? Sa halip na magamit natin ang provision for the advancement of God's kingdom, hindi eh. Para bang ang nangyayari, yung relationship sa Panginoon gagamiting paraan, i-bless niyo po ako, bigay niyo yung gusto ko, pagpalain niyo ako, para yung pangarap ng mundo makamtan. So magandang tanong din ito. Kung ikaw ay isang mananampalataya, ano bang sukatan mo ng tagumpay? Ngayon, kung yung sukatan mo at idea ng tagumpay is in accordance with how the world defines success, teka lang, dapat questionin natin yon. Baka mamaya, akala natin nasa tama pa tayo, yung pala wala na. Bakit? Kasi akala natin yun ang tagumpay. So, kasama po sa pagbabago bilang isang mananampalataya, yung pagbabago ng ating mga pamantayan. At kailangan nating makita kung ano yung mahalaga sa ating Diyos. Isa pong napakagandang halimbawa nito, itong si Zacchaeus. Alam nyo, kilala natin si Zacchaeus dahil umakyat siya dun sa puno ng sikamoro para makita si Jesus. Yan yan eh, no? Nung kami po'y nasa Sunday school, yun ang lagi kong recollection dyan. Ngayon, ang kailangan nating maunawaan dito, how was he transformed by Jesus? Paano nabago yung relationship niya o ng relationship niya sa Panginoon, yung pananaw niya sa kayamanan? Ang taong ito, if you look up his account, gagawa ng kasamaan to para kumita. Kaya nga nung natagpuan niya ang Panginoon, ano nangyari? Ang sabi niya sa Panginoon, "Here and now, I give half of my possessions to the poor.
If I have cheated anybody out of anything, I will give back 4 times the amount. Can you imagine? Dati-rati gagawa ka ng kalokohan para kumita, pero nung nagkaroon ng relasyon sa Panginoon, una, merong repentance. Paano pinakita yung repentance? By rectifying yung kanyang mga ginawang mali. Yung ninakaw ko, ibibigay ko. Kalahati. Kung ano man ang meron ako. Pag may dinaya ako, 4 times the amount. Can you imagine? Times 4. Bakit po? Hindi lang po ito basta nagsisi lang eh. Ito po yung taong nagpalit ng values. Yung mga bagay na dating mahalaga sa kanya, nakita niya, hindi na ito ang mahalaga. Ganon-ganon yung na-experience ni Apostle Paul sa Philippians chapter 3. Hindi ba sabi niya, bilang isang Hudyo, I once thought that these things are valuable, but now I consider them worthless. Ngayon, wala nang halaga. Ang importante ngayon, makilala ko si Kristo, masunod ko si Kristo, mapagtuunan ko si Kristo. Wow! Grabe yung transformation, ano? Yung dati pong pinapahalagahan, ngayon, hindi na iyon ang mahalaga. Ito na ngayon ang mahalaga. Now, kung tayo po'y mananampalataya, tapos, kung ano yung mahalaga sa mundo, eh, yun pa rin ang ina-aspire mo. Abay, magandang tanong, ito bang pinapahalagahan ng mundo ay aligned sa Panginoon? Yan din ba ang pinapahalagahan ng Diyos? O baka naman mali ang ating puso na nakikita natin ang Diyos bilang stepping stone para sa mga gusto nating makamtan sa mundong ito? Hindi po dapat ganon. Kailangang mabago ang ating pananaw, ang ating pag-iisip, at makita natin kung ano ang tunay na mahalaga sa ating Diyos. Kaya challenge po talaga ito. Sa mga halimbawang ating pinakita, makikita natin may pagbabago ng aksyon, ng priorities. Nung sila po ay nagkaroon ng kaugnayan sa Panginoon, nabago yung gusto ng Panginoon, inalign po nila ang puso nila doon. Kaya makikita natin yung transformation. Kaya nga sabi natin, nakakahiya sa ating Diyos at hindi marapat sa isang mananampalataya na yung bang hindi makapagbunga yung salita ng Diyos sa ating buhay kasi yung puso natin hindi matagpo ang matabang lupa for God's Word. Imagine, you are a Christian, pero yung puso mo is not a good soil for God's Word. Hindi makapamunga. Walang makitang change. Kinakailangan po ang puso ng mananampalataya is a good soil for God's Word. Ibig sabihin, hindi tayo papayag na may kakumpetensya ang Panginoon sa puso natin. Hindi tayo papayag na may balakid. Hindi pwedeng nandyan yung mga bagay na ayaw ng Diyos. Kung kinakailangan pagsisihan, pagsisihan. Kung may kailangan talikuran, talikuran. Kung may kailangan tanggalin, tanggalin. So that our hearts will be a good soil for God's Word.
Kailangan po mangyari yun. At hindi po yan mangyayari ng basta-basta. Kailangan nating magpasya. Kaya nga ang Panginoon, di ba, nung harapin yung mga taong sumusunod, sinasabi niya, you must count the cost. Ibig sabihin, hindi basta-basta pagpasok sa isang relasyon sa akin. Hindi ito yung tipong nakita nyo, nagpagaling ako. Wow, sasama ako sa'yo. O nakita nyo, gumawa ng himala. Oh, wala na, dito na tayo susunod. Hindi po. You just want the benefits and not God Himself. Kailangan gustuhin natin si Jesus, hindi po yung mga biyaya lamang na kanyang binibigay. Kaya nga ang Panginoon sinabi niya, hindi ba? Yung asong gubat ay merong lungga, pero ang anak ng tao ay walang mapagpahingahan. So anong ibig sabihin nito? It's a life of sacrifice. It's not always healing, provision, protection. May mga challenges, may mga difficulties, may mga changes. At yan po ang kailangan nating makita as we follow the Lord. So, mga kapatid, kagaya po ng ating nasimulan, sinasabi ng Bible sa atin, Philippians 2:13, God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him. Ang ating responsibility is to respond to God. As He gives us the desire, then let's obey. As He gives us the power or ability, let us put into application so that we can truly honor the Lord. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan po sa FEBC Radio TV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Gayun din sa Channel 185 sa GCTV. At bukas po, magkita-kita tayo sa ating anniversary ng FEBC. Muli, Pastor Jebo Banzuelo po, nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.